What's up, what's up? Kamusta kayong lahat? May share ako ngayon, no? May ginawa akong ignition key cylinder nitong ating Chevrolet Silverado. Ang naging problema nito ay uh, hindi nila maikot yung susi. Dito, yung susi dito. Bago na yung nakalagay dyan. Napalitan ko na yung ignition lock cylinder niya. So, ang naging problema nito, so internally na. Hindi na nagka-catch up dun sa susi, kumbaga. Siguro katagalan na rin kasi uh, two hundred plus ang mileage na nito. Pero napakadalang nito masira, no? So, ang ginawa ko, binarinahan ko na to. Kasi talagang hindi mo matatanggal to kapag hindi nakalagay sa ignition on or yung second click. Yung second click ng susi natin. So, first click. Yan. Tapos, second click. Yan, kapag ka naka-ignition on tayo, dun mo lang mahuhugot yung ignition cylinder, itong nasa loob. Yan, hindi ko na nabidyohan kanina kasi kailangan nating habulin yung oras eh. So ayan, ito yung natanggal natin. Napira-piraso na siya kasi nga nabarinahan na natin siya. And okay na, goods na, umaandar na siya. So nirecommend ko yung ignition cylinder at saka yung susi na rin. Kasi kung gagamitin nila tong, tingnan nyo tong susi niya. Ayan. Medyo pudpud na talaga. Yan o, may mga part na matatalim na. Samantalang yung bagong cut, eh ito siya. Ayan yung bagong cut. Ang galing nga dito eh, kasi itong ignition cylinder at saka susi, makukuha mo agad. Uh, i-coding nila, naka-coding to, ila-laser cut nila yung susi. Makikita nyo yung difference dyan na mas maluwang tong isa. Itong luma. Mas maluwang na ang konti. Especially yung side na to. May pudpud siya na part dito. Ayan. And okay na siya ngayon. Nag-start na. Ayaw mag-start, tinowing nila to dito. Dinala nila na tinowing. Ayan. Oops. Nagcha-charge pa yung battery natin. Ayan. Start na. Okay na. At itong isa. Ayan, gumagana pa rin naman silang dalawa. Pero mas magandang gamitin niya dyan yung uh, yung bago na, para hindi rin pudpud, para same sila ng coding. Ayan o. Ayan o, nag-ano na naman siya, nagwa-warning na theft deterrent system. Dahil nga yung in-start natin kanina na ano, hindi nag-start agad.
Yan. Kailangan ko lang i-clear yung code siguro nito. Clear natin yung code niya. Okay. So yun lang, na-share ko lang sa inyo, no? Napakadalang na issue nito na mapupudpud yung ignition cylinder mo. Hindi mo na maano yung susi. Yun lang guys. Uh, ingat kayong lahat. At uh, sa mga mekaniko dyan na gusto mag-apply, no? Uh, try and try lang. First Dynamic, magandang agency yan sa Pilipinas. Bye-bye!